Morning people! Maaga kami dito ngayon sa bukid.
Tatay Tito ang ayaw sa kaman.
Dumaan pala kami sa palengke, bumili kami ng pamerienda.
Tatay Tito daw ang ayaw.
Tapos pang-ulam.
Si Nanay Lolo.
Yan. <laughs> Umagang kay ganda. <laughs> Papalamigin natin ito guys. Ito lalagay. Asan na yung ano?
Aba, ito pala ang soft drinks ko.
Ilalagay natin sa plastic. Ilalagay natin sa ref ni Mama. Si Mama Ripe ho, Mama, ay ano, naghabinta kahapon ng ice cream. Ah, nagpatubig sila.
Ayan guys, may dala ako guys sa vitamins.
Bilang.
Pampalakas daw ito, Charles.
Charot. <laughs> Ito.
<laughs> Lalagay muna natin guys sarap.
Favorite nila ito, yung mga ganito guys, oh. Kaya ganito yung aming ano, tapos tinapay, yan. Papalamigin natin. Ito muna. Muna ito. Yan, para lumamig guys. Yan mo nga daw. Para ano, sige. Baka malaglag na naman ito, oy. Dito na nga lang sa baba.
Hirap na hirap.
Hirap pa naman dyan i-ano. Wala guys, ay may patrabaho ngayon. Sabay kami nila Lani, magpapaabono kami. Ayan oh, yung mga abono, hahaluin po yan mamaya. Ito. Medyo maaga kami ngayon dito. Saka si mama. Ayan oh. Gugulay. Wala na, nako, napitas nyo na lahat. Ito, ho, ito. Ayan. Wala pa na. May dala kami guys nilaning ano, buto ng okra. Tatanim namin ito oh. Tatanim natin ito sa mga sako-sako ba. Ang ingay ng mga aso.
Ayan oh, may sako dun.
Saan kaya ang ano?
Intayin tayong dalawa.
Ayun.
Ay, dito. Ayan ang kalamansi. Ay, bunga din ang kalamansi.
Ano yan ha? Yung tawag ito?
Solo.
Solo yan.
O, mamaya.
Kunin natin yan mamaya ha. Guys, bibisitahin namin yung mais nila Lani. Ito po yung mais nila Papa.
Oh, ganyan din oh. May sakit din oh.
Ayun. Ito ang sakit ng mais ngayon. Sa amin guys sa Salagan, sobrang dami talaga halos lahat. Ayan.
Sabi ni Boyet, wag lang yung nagpa-flowering.
Yun.
Yun nga si Robilin, nag-live nako.
Mm.
Sabi ko, Diyos ko po. Sabi,
Ano gang pangalan dun sa ano?
Facebook, Robilin.
Oo. Robelin lang?
Oo, R-O R-H-O B-E, Derian.
Ah, sige mama, tanungin ko.
Tingnan mo yung live niya.
Yan. Ito atin naabunuhan na kinapapa, ano? Napatubigan na din, ano?
Ay.
Ayun. Ito guys, ito yung mais nila Lani.
Tuba idiot.
Ito yung guys yung mais nila Lani. Ganda na oh. Ito yung papaabunuhan. Ang tawag doon ay, anong tawag doon?
Ay, sayang, naapakan eh.
Top dress na.
Ayan.
Pa-top dress na pa ngayon, yung huli ng paabuno. Ayan. Tapos yun. Tapos na. Patubig na lang. Patubig. Morning po ngayon dito guys. Ay, may sili. Pera bati.
Nasaan?
Yung mga sili-sili.
Ayan, diyan ako.
Nagtuturo na naman ako dito. Gubat ari. Yan. Ayun, may mga sili pala dito. Natuyuan na. Oh, ito. Masarap po maggala-gala dahil malamig pa. Kami ay bukid girl. <laughs> Ayan guys, oh.
Pag namasyal na tayo.
Yan si Lani, oh. Binibisita ang kanyang maisan.
Hindi naman gaano namatay ang damo, oh.
Ay, nabuhay na yung damo.
Oo.
Ang ganda ng mais, no?
Oo, yun oh, doon sa mais.
Ang ganda ng mais.
Kuya, oh, sige.
Oo. Ito guys yung mais nila, ano. Si Raymond, mayroon doon ng konti. Ilang box lang ata yun. Isan tayo sa gitna tayo?
Ay, sabay.
Padaan?
Hindi, doon sa Salagan, bisitahin din natin, kailangan maaga. Ako yung sa Salagan.
Ayan guys, nabisita na natin yung mais nila. Ang sakit ngayon guys ng mga mais ay ano, yun kaya nung pinakita namin kanina. Pero maganda yung mais nila ha.
Yan nakain ng dahon.
Oo, lalo na pag naabunuhan pa ito.
Tapos patubig, guys.
Tapos patubig pa. Ito oh, ito yung sinasabi namin oh. Wala namang problema daw yan. Sakit daw talaga yan ng mais.
Lahat.
Lahat. Pero yung sa amin guys, grabe talaga. Yung nandoon, yung pinupuntahan namin. Dito tayo sa dulo.
Saan ko ba nakita kanina yung sili?
Doon sa gitna.
Sa gitna? Masarap guys maggala-gala sa ano nito. Pag maaga pa lang na.
Malamig pa.
Malamig. Malamig yung ano. Simoy ng hangin. Okay na. Ayan guys, oh, ang daming kalamansi dito.
Maliliit pa pati. Huwag lang ang mangunguha ng malalaki na.
Ayan oh.
Naaawa tayo pag ng kaliliit. Bago pag malalaki na, nauunahan naman na.
Ayun na. Ang daming bunga ng ano oh.
May kalamansi pa rin ako eh.
Tawag ito, saluyot.
May malunggay kang kinuha mama.
Wala. Kumuha ka. Kumuha ka. Dito kami nangunguha guys ng kabote. Dito kumuha kanina ang mama. Ayan. Ay, may maliliit pala lan na.
O yun na nga, ayan o, sabi ko sa'yo, kaya hindi ka kumuha.
May maliliit pa. Ito yung nakuha ni Lani oh. Bilog. Kumuha. Pandagdag ni Lani sa gulay yung malunggay.
Alam niyo naman guys, isang linggo kami hindi nakapunta, wala guys kaming gatas.
Oo.
Sagad na sagad.
<laughs> Kailangan namin maggatas. Charot.
Kailangan namin magpagatas.
Joke-joke lang yun guys ha. Pampalakas talaga namin yan gulay. Sarap yan. Fresh na fresh. Guys. Saluyot. Nandito tayo sa loob ng tindahan. Magwawalis-walis guys ako dito. Ayun oh, yung mga gulong nandito dito. Pailalabas po yan mamaya. Yan, maglilinis-linis lang po muna ako dito. Ayan. Nakapaglinis-linis tayo ng konti. Busy tayo ngayon guys. Nasa labas sila Papa eh. Naghahalo ng abono. Kinalani yan? Toto.
Kilala
Abat, ganyan ang kulay. Anong, ano nito? Ah, ibang abono?
0060. Saka type of 14 at saka yung isa 16.
Yan po yung abono, oh. Yung hinahalo na yun, guys, ay kinalani. Ito naman yung sa amin. Ito. Mamaya, ito hahaluin si Joseph maghahalo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Yan. Ito. Hello, morning. Namimiss ka na ni Kizaya. Buti pa ikaw, sarap buhay. Patulog-tulog lang. Muning. Runing. Sarap tulog eh. Ito pala guys ay ilalaga natin.
Ayan guys, andito tayo sa magandang kusina ni Mother. Dito na nahugasan na guys yung mga lulutuin. Lahok-lahok na po yan. May kamote, may papaya, tapos may mga dahon-dahon dito na kung ano-ano. Ito naman yung kabote. Gigisa po namin para mas malasa ba. So yun, ito. Gigisa natin. Online sila eh.
Online.
Kaya luyos eh. Para yung lasa.
Maglalagay tayo ng aking ganun.
Yeah, hindi ako kain. So, kape na lang ah.
Ay, hindi pa natin nag-shake. Kami nakaluto na. Kakain na lang sila.
Ayun na.
Ako na.
Baga mo.
Ayun guys, isasakay na sa tricycle yung maabuno. Dadalhin na doon sa bukid. Tapos, agahan na nating pameriendahin guys para mas mabilis silang mag-abuno. <laughs> Ang aga pa ng pamerienda. <laughs> Ayan. Oh.
Para malalaki ang bunga ng mais.
Para daw malalaki ang bunga ng mais pag maaga daw nagpapamerienda. Ayan oh.
Ha? Hoy! Oh, sa likod.
Wala. Wala talaga yung tao niya, pati yung isa kinuha na.
Guys, magpapaabuno kami. Hatid namin tong ano, abuno.
Masyado ang bunga.
Ayan.
Pupunta daw sa bunga yung uod. Kaya pinapipictura niya at isesend niya sa ano.
Hintayin lang natin guys yung mga taong mag-aabono. Ito pala guys ay na-sprayhan na ng pang-uod. Ito oh.
Tawagan ko pala si Boy.
Mawawala din daw po yan sabi. Sakit, sakit daw talaga yan ng mga mais.
Sakit sa, doon nga sa kasagi kay Rubilin, sa sakit.
Ayan oh. Pag naglakihan na yan guys, okay na. Tapos nagpa-spray para ng pandamo. Ba't parang di naman namamatay papa ang damo?
Namatay din yan.
Doon nga, doon kasi sa Nyugan, para din hindi namamatay.
Mamamatay din ho ito? So iyon oh.
Bali, 5 days lang. Eh. Patay yan.
Aha.
Utay-utay na mamatay.
Ayan ang mais natin. Update. Tapos yung gitna ang medyo bansot. Ito. Yung doon sa gitna. Pipicturan daw tayo ngayon.
Guys, andito tayo.
Ha? Maya. Ito guys yung ating papaabunuhan. Yung gitna guys medyo bansot-bansot sila. Pero uuli naman daw yan. Basta mapatubigan lang. Ayan oh.
So kami ni Lani, syempre. <laughs> Buhay magsasaka. Ayan. Dadalhin yan guys sa mga gitna, sa tabi-tabi, mga gayon. Ito po yung ano oh, uod ng ano, ng nakain ng mais.
Kabisa ah. Yan yung nakakain sa mais.
Ito kayon.
Mga dahon niya.
Yan yun, yan. Buhay na buhay pa pala. Kuya, mamamatay kaya yan? Hindi pa.
Yung
Oo.
Ayan.
patay nito kasi wala siyang dumi ng kanyang ano.
Oo.
Makikita mo yung pagsariwa ng dumi niya, yung pinakatae niya baga.
Oo.
Ano yan? Buhay yan.
Safe yan, yung mga yan. Wag lang yung pinakatalbos na ilalim, ano.
Ito, pag nasintruhan, patay yan. Yan man dito. Oo, patay.
Ah, ayan.
Isa pang spray. Patay. Oh, isang spray nyo pa para no. Kasi ano eh. Dami kahit doon no. Yaman na ito gusto so dami.
Andas ng buhat yun. Pito po yun lahat eh. Ito na sila.
Wala yata abono dito, diyan na lang sir.
Oo.
Patay na mo.
Patay kaya yan?
Patay na. Dilaw na po eh.
Ay, ba't parang ano naman, buhay na buhay?
Diyan, di lang ilagay mo yan. Ay, kanin natin ito eh.
Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Ah, mamamatay din yan?
Oh, maaga pa ngayon.
Baka mawala tayo sa kain. Dito na tayo.
Ayan na ho yung merinda.
Ay, yung aming baon tanghali baga eh, walang sabitan ng ano, baka kain ng aso.
Dito mo ilagay oh. Ito.
Ay, dito na oh.
Yan oh, taas.
Yung baon daw ni nanay. Baka daw ano, makain ng aso, naghahanap ng sasabitan.
Takot magutom si nanay ah.
Ito.
Tama yan, Nay. Huwag kayong magpagutom.
Ha?
<laughs> Pag ako pala gutom mga tao katawan ko.
<laughs> Ay nga talka din naman ho sino, Nay.
<laughs>
Bless pa nga kayo sa edad ninyo, no? Tingnan nyo, nakakapagtrabaho pa kayo ng gano'n.
Mm. Baon daw yan ni nanay. Yan ilalagay.
Kailangan ako.
Sige po. Ayun naman may merinda na, Nay. Oh, kung gusto ng merindahin yun.
Oo nga, mamaya, maya, mga alas 10.
Oo nga po. Kagaling nyo naman ang liksi ng katawan nyo, 60 years old.
Ang mga bata ko, ayaw ako mataba ba?
Abay, lalong manghihina.
Oo, manghihina ka pag wala ka trabaho.
Oho.
Siyempre, pagka daw hirap pamahinga, di pahinga mo na, oh.
Tama.
Oo nga, ano, dami. Ito, oh, ito, be, oh.
Bakit kaya kailangan ng mais yung ganito? Ano?
Tinan mo nga, be, oh. Tinan mo, be, oh.
Ayun nga.
Oo, oh. Oh, buhay pa, oh.
Buhay pa ito, ano?
Oh, buhay pa yan, oh. Tinan mo, oh.
Asan yung uod? Tanggalin mo nga yung uod, Joseph.
Ha?
Hanapin mo. Sayang, kawawa ang mais.
Oo, may uhod.
Ay, patay na ang ano? Ay, patay na.
Patay na po eh.
Patay na.
Pero yung iba, yung nakuha ni Kimboy, eh, ano eh, buhay eh.
Oo.
Baka hindi ako napuruhan.
Hindi na puruhan, ano?
Dapat ginagano na.
Yan, doon ka nga, Joseph.
Basta't may sariwa na yung pinakadumi niya, buhay yan.
Oho, ah. Ah, gayon.
Pero yung tuyo, patay na yan.
Yan, mag-i-start na sila dito ng pag-aabuno. Wag wasik-wasik, Joseph, ha?
Ito.
Kawawa naman ang mais. Asa hindi, mahal ang abono, ha? Diyos ko po, hindi biro ang magpa, ano.
Ito, teo, teo mo.
Buhay, kuya.
Basta't sariwa. Oh, yan.
Pagsariwa.
Pag araw kasi pag na-sprayan mo, sa loob yan. Ayan o. Ano to? Sa loob to eh. Kasi natatakloban sila ng pinakadumi. Ayan o.
Ay, oo nga, buhay na buhay pa.
Oh. Oh.
Ayun oh, hindi na isprayhan yan, hindi na puruhan.
Hindi na naabutan ng ano.
Hindi na abutan ng spray.
Kasi natataklob.
Kulob sa dahon.
O yun nga.
Dapat talaga tutukan.
Ito.
Ha? Konti lang. Ay, Yubal yung idinali ng kuya mo dun eh. Yubal.
Ang maganda yun, new ball.
Oo. Kasi yun talaga.
Yun yung mahal eh, na ano?
Yun yung branded.
Oo.
Ayan oh.
Maliit lang pero mahal.
Hmm.
Pero yung binili ko, Venus, 1,350 yun.
Okay din daw ho yan?
Yung Virtako, o 10.
Bertaco?
Eh, parang mas mabisa yata yung Yubal na yun.
Adi ka dati yun na yun ang pinang-i-spray ni Raymond dati, yung yubal na ho na yun.
Yun na talaga. Dahil yung pinopromote ng Emalaw sa kanila.
Yun yung binili namin ni Lani nung una ho eh.
Lahat ng taga-Abra, yun ang binibili.
Oo. Charlie, dali mo yung ano, panalok na isa. Ano kaya kung pa-spray natin Venus?
So ayun guys, uwi na po uli kami doon sa mga bahay ng mga papa. So yan guys, yung inuuwian pala namin guys dito ay sa bahay ng aming mga bayanan. So ayan pala guys, wag nyo na pala pansinin kung ano yung mga aura-aura namin ni Lani. Ayan guys, ganyan na po talaga kami. Pero hindi naman po kami maarte. Yan, pwede po kami sa lahat. Ganun po. So ayan guys, hindi pala mapapansin guys yung ano, yung asawa ni Lani, asawa ko. Ayan guys, minsan guys, ayaw na din po nila ano magpasama sa vlog. So okay na din po yun guys. Gusto niyo po nila ng privacy, privacy daw, <laughs> charot. So ayan guys, ito po pala yung view dito. Yan, diba? Ang ganda.
Wala tayo. Ay, sayang. Picture natin.
Yun nga. Ayun guys. Kami naman guys ay diretso dito sa bukid nila Lani. Nagpapaabuno din po kasi sila. Yan, punta tayo dito. Naman tayo guys. Madaling matapos, anim kayo eh.
Kailangan matapos namin ng bago mag alas 10.
Ay, maaga. Kung alas 10. Ano?
Kaya anim na sila sabi natin,
May immunization kami sa Dapdap at Baraa.
Sama kami tayo. Charot.
Tama ka? Tara, i-drive mo kami.
<laughs> Tayo. Dali. Sabay gayon.
may mga oo din yung iba, ano te?
Pero maganda ang mais dito.
Madalang.
Hmm.
Maganda.
Yung maliit doon, oh, kanino kay sa Kuya Remo yata yun, maraming uod.
Yung maliliit din doon sa amin.
Na-esprehan na yun eh.
Sa amin.
Uod yung talbos. Wala naman. Lalaki ng bunga.
Ang galing nila, hindi natatapon ang inyong lagayan. Oh.
Wala ah.
<laughs> Para kayong mga buntis eh. Sa ano, sa abono.
Hmm. Isag mo sa akin yung video na yun, ha?
Sabi ko, dalhin mong cellphone mo eh. Oo.
Ayan oh. Uy, kaya ko din yung ginagawa nyo ha. Marunong ako magayan ha.
Oh, kaya nga namin eh. Hindi lang kayo sanay.
Ay, hindi te. Nakalakihan ko yan ha. Sa amin.
Salad.
Oo. Nagagayan ako. Marunong nga din ako magtanim ng ano, pero hindi ako marunong sa farm, ano, yung baril-baril.
O, dito ka nito.
Oo.
Hindi ako marunong doon.
Ay, ako hindi rin marunong. Kanyan ay. Kuya pa yan. Oh, isang tudling ang dala ko eh. Swerte.
Ang daming sila dyan, Les.
Galingan nyo.
Mm-mm.
Gilid na yan. Dito may
Ganda ng mais dito. Ganda ng mais.
sira na nga yan. Natanggal kanina.
Ano bang binhi nito?
Ano gang binhi ito, Lan?
Dikal ba ata yan? Dikal.
Ito, ito? Parang ito, ito eh.
Hindi ko alam bagate. Ang binanat dyan ni Boyet.
Ayos, oh. Ganda.
Oo, yun oh. Tama, sakit talaga nila.
Ay, at least ito yung kukunti naman. Parang napuruhan ata masyado ng spray na.
Ay, uyubal nga ang ginamit.
Ito. Supok nga. Nasunog guys. Kasi pumunta kami ng ano, hindi na tignan ng mama. Oh, sunog.
Ano na, bistahin na lang.
Tayo guys, nasupok yung karne. Kaya yun, parang pinirito na din. Nagtimpla na lang tayo ng ano, sausawan. Kasi luray na siya eh. Malambot na. Ano, gutom, mangyan? Grabe. Parang dumaan yung ipo-ipo. <laughs> Ang gabok. <laughs> Ala, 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 yung electric fan. Patay, yung electric fan na, mapupol. <laughs> Isabit mo nga yung bintana. Ito na yung mais dito. Yan. Ito. Naabunuhan na ito. Sa nyugan. Wala namang nakainan dito ah. May nakalabas kayo ng baka dito eh. Sabi nila may nakainan daw. Sinusunsun namin ni Lani. Wala naman. Yan guys, nag-ikot-ikot kami ng naabunuhan na mais. Nakaraos na uli. Patubig naman po ang aming ano, tawag ito? Ang aming gagastusan. Ba't yung coke nila hindi na naubos?
Ewan.
Hindi naubos. <laughs> Yan si ano. Init. Mainit kasi na doon. Nag-ikot kami yan guys. Inikot namin doon hanggang dulo. Yan. Oh. Guys, mayroon ditong latundan. Ah, latundan ba ito? Ano tawag ito, Lan?
Ratondal, ganyan tawag dyan.
Latundal?
Oo, latondal. Hindi.
Pwede na kasi ito. Ay! Wala tayong gulok guys eh.
Para-paraan lang yan. Kaso ingat-ingat kasi ang hirap matanggal ang mantsa. Pag sa ganito. Yan, matiperse na. Ang lalaki oh. Hindi na naman nila pansin ito ng mga mama at papa. Ayan. Manghuli tayo ng manok. Try natin. Try natin manghuli ng manok pala guys. Kung makakahuli kami ni Lani. Ayan, may ano na naman kami. May saging kami. May saging pa doon eh. Ayun oh, hindi kinukuha. Tamo. Hinugin.
Ito.
Ayan oh, cute nga lang.
Oo nga, maalam.
Oh, di ba? Oh, itumba mo muna para ano, yung gaya ginawa ko kanina. Ayan. Yan. Bakliin mo. Di ba? Ito na yan.
Ano yan?
Sige.
Balinghoy. Teka, wait. Madadamay sa tumba.
Sige. Malutong yan. Ikabilain mo yung kabila. O yung dulo. Yung dulo lang. Yung dulo.
Teka, teka, makunat.
Yan. Yung dulo.
Dahan-dahan at ang mantsa nito, guys.
Mamantsa. Grabe kasi ang mantsa niyan. Yan. Sige. Eh, ano mo. Idiin mo. Idiin. Diyos ko po.
Makunat. Makunat siya, guys. Hindi naman matigas.
Makunat.
Oo.
<laughs> Ayan. O, diba? Ang cute lang niya.
Makunat siya. I-fold. Gawa na nakakilo. Nainitan.
Itong kamutihan dito.
Hindi katulad ng isa kanitong.
Dito kami nananalbos eh. Ay, sorry. Nabalik pa yung mais putris.
Nakaalalahanin lang dito.
Inyo guys, oh. Dumaan lang talaga kami dito. May nakuha na naman kabuti dito. Yan.
May isang bunutan lang.
Oh, isang bunutan lang. Ang cute. Wala na gang nakatabi dyan na ano.
Titingnan nga natin ba?
Ay, maliliit pa yung iba. Buksan mo yung mga gilid-gilid.
Maliliit na. Kung gusto naman nilang gulayin dyan, ay di gulayin nila.
Ayun na. Wala. May nakita ka?
Isa nga, ay, pero maraming maliliit.
Ayan. Ay, tabunan mo. Baka mainitan. Gusto ko niya yung malamig na lugar eh. Okay na yan. Meron pa doon eh, maliliit.
Ano pa kaya siya?
Kaya,
Pandamdam, guys. Mayroon pa nga, mayroon pa.
tignan nyo kami ni Lani. Kung ano na lang na <laughs> hahalukay.
Ay, meron pa nga.
Ayan pa, ang dami oh. Ay, wag mo na, nasaktan na. Ayan oh. Oh, diba? Oh, yan pa. Kunin mo na yan. Ito pa sa banda nito. Yan, nasayang naman yung ano. Ito pa, ito pa. Yan yung mga ano, tinakpan. Oh, wala na. Yan, ibalik mo uli yan.
Sobrang blessing naman itong puno na ito. Ay, maliliit. Ay, tama, maliliit pa yan, Lan.
Tubo pa sila.
Tutubo pa siya.
Sayang kasi yung iba mamumukad na.
Sayang. Ayan, okay na yan, guys.
Ay, bukay, bukay, sayang, sayang, sayang.
Ay! Sayang.
Nadali ng akin si...
Okay na, guys. Tana. Thank you, Lord, sa blessing. Kakatuwa naman eh.
Ano natin dito?
Uy, nagdumaan ka pa dyan eh.
Ayun, magulo nga ako ito lagi.
<laughs> Napirat. Ayan, guys.
Hirap.
O, pipilingin na nila ni.
Galing kaya nung mangyan.
Hindi, tag-iisa na lang tayo, no? Bigyan na lang sila.
Baka bakat dyan ang suki pay ko ha. Malayo.
Ayan, guys. Nakatapos na kami ng trabaho. Ayan, guys.
Ilan mo, ilan mo.
Kami ipauwi na din.
Ano
Hapon na dito. Nakatapos na kami ng pagtatrabaho.